Mga ka-diary, bago tayo magpunta sa Arroceros Forest Park, daan muna tayo dito sa Metropolitan Theater. Ang Art Deco na gusaling ito ay itinayo noong 1930 at na-inaugurate noong December 10, 1931. Na-damage noong Battle for the Liberation of Manila at noong panahon ng martial law ay muling binuksan. Nag-reopen ulit noong 1978 subalit muli na namang nagsara noong 1986. At itong 2015 nga ay nagsimula ang muling pagre-renovate nito at nagbukas noong December 10, 2021. Pinaniniwalaan na ang Arroceros Forest Park ay dating lugar kung saan kinakarga o dinidiskarga ang iba't ibang kalakal na ibinabiyahe sa Ilog Pasig. Ang salitang Arroceros ay galing sa Espanyol na arroz o palay o kanin. Kaya pinapaniwalaan na daungan ito ng mga mangangalakal ng bigas via the Pasig River. May mga tala din na dati daw itong palayan. Dahil sa pagsalakay ni Limahong sa Maynila na tinulungan ng mga Chinese noong 1574, pinalabas sila ng Intramuros at nagsettle sila sa may Lawton area at noong huling yugto ng 16th century ay umusbong na nga ang Arroceros del Parian sa tabi mismo ng Ilog Pasig, kung saan matatagpuan ngayon ang Arroceros Forest Park. Maraming Parian o Chinese settlement sa labas ng Intramuros. Ang mga Parian na ito ay mistulang mga talipapa kung saan maraming paninda at iba't ibang hanap buhay ng mga Chinese. Ang tawag ng ilan dito ay Silk Market. Maraming mga archaeological findings dito kagaya ng Chinese at European earthen at stonewares, pati mga buto ng hayop at marami pang iba na ngayon ay nakalagay sa National Museum. Ang mahigit 2 ektaryang park na ito ay naglalaman ng 61 variety ng kahoy, 8,000 ornamental plants at 10 species ng ibon. Ang puwerta na ito ay ipinangalan sa Parian de Arroceros. Naging daanan din ito ng Gobernador General matapos ang British occupation noong 1762 hanggang 1764. Mayroon din itong rebellion na nagsisilbing fortress. Dahil sa mga problema sa mga Chinese, ginawa din itong puok upang mamonitor ang kanilang galaw upang laging handa sa anumang kaganapan. Naglagay sila ng mga kanyon. Papunta na tayo ngayon sa Manila Clock Tower Museum, pero daan tayo saglit dito sa Kartilya ng Katipunan Monument. Ang Bonifacio Shrine na ito ay gawa ng eskultor na si Eduardo Castillo. Tribute ito sa kabayanihan ni Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan. Sa likod naman nito ay ang listahan ng Kartilya ng Katipunan.
Ang Manila Clock Tower ang pinakamataas na clock tower sa bansa simula pa noong 1930s. Subalit nasira din ito noong World War II kagaya ng karamihang gusali sa Maynila. Nitong 2020, sinimulan ang renovation nito mula sa labas hanggang sa loob. At noong 2022 ay binuksan na ito sa publiko. Makikita dito ang memorabilia ng pagkasira dahil sa digmaan. May mga larawan ng Heroes of War. At may iba't ibang galleries ng mga paintings at sculpture na gawa ng iba't ibang Filipino artists at manlilikha. Mayroon din itong Mayor's Hall na pwede kang makaupo at mag-feeling mayor kahit saglit. Sa bandang taas, sa 6th floor, kung hindi ako nagkakamali, ay makikita ang mga orasan sa iba't ibang direksyon paikot. At sa pinakatuktok nito, sa 7th floor, ay makikita ang 360 degrees view ng Maynila.